Pagmulat ng iyong mga mata.
What's up mga kautol, magandang umaga po. Yan, tayo po ngayon ay nagbisita muna din sa ating area number 1, 2, 3. Nasilihan po. Ay, napakaganda pala ng bunga na rin. Punong-puno po pala rin. Ay, yung isang iyon ay punong-puno din. Mag-harvest na naman po pala tayo, pangatlo. Ayun oh. Kaya lang medyo makapal na uli ang damo. Tamo po. Ayan po oh. Punong-puno pala ito ng bunga. Dami. Nakakatuwa po yun oh. Para po pala yung namunga ng husto. Hindi ko na napansin. Yan po oh. Saka ari oh. Pagkadami po pala ng bunga. Nahihinog na yung iba. Sobrang dami po ng bunga. Ayan. Hinog na yung iba ay. Pero okay lang. Po. Yan. Ah, para po palang Christmas tree din. Aring kabaak. Tayo po ngayon magbibilad ng palay. Ay, tingnan ko po at binisita ko. Area number 3. Ay, halos lahat pala mabunga. Pataas. Ayan po. Lalo na ari. Yan. Hinog na yung iba. Chili flakes dapat oh. Yan po. Oh. Daming bunga. Ah, ari pagkaliit-liit oh. Ah, pero ang bunga naman puno. Yan. Punong-puno po ng bunga. Yan. Yan po. Ah. Yan, ang gaganda. Bah. Grass cutter na naman. Ah, lalo na po are oh. Oh. Bah. Ay, hitik na hitik. Ang bunga. Pagkakadami.
Abala nga po tayo sa pag-aani mga kautol, napabayaan ko ari. Yung pala na may punong-puno po pala ng bunga. Yan yan. Mamumuti po pala ulit tayo. Kaya lagi guys, katirin ko po muna. At yan ang kapal po ng damo. Hindi ko na makita. Pero ayos po, marami po rin mapuputi. Puntahan po natin yung kabila. Yan, ari po yung isa oh. Pagkadami pong bunga. Yan. Yan pa po. Yan. Pa oh. Ang daming bunga. Para pong Christmas tree na naman. Yan. Ay, halos lahat. Nakakatuwa. Ah, punong-puno ay oh. Pero po yung sa ganda ng bunga, walang tigil. Yung pong ating sili. Ito naman mga kautol, alagang alaga po natin. Yan. Salamat ah. Pangatlo na po natin puti. Yan. Para pong Christmas tree. Yan, maraming maraming salamat po ah. Talagang ano ka magandang gawin dito mga kautol? Dito sa ano, comment nga po kayo yung sa ganitong kulay pula. Ano ka masarap na ano gawin natin? Hinog na eh. Yan. Chili flakes. Maganda rin to. Maganda rin negosyo po yun. Sa merkado ay pasok na pasok. Yan. Gaganda po. Oh, lalo na ari oh. Talagang ganda. Pinuntahan ko po ari at ilang araw na po ako nag-aani. Ay hindi ko napapansin pala ay putihin na po pala. Yung area number 1 saka area number 3. Ha, ay kaya naman ha. Yung pala ay yan, ang bilis po. Yan, ang ganda po. Sagana-sagana po ay. Oh. Yan.
Eh, kaya lang mga kautol, eh, tayo naman po magbibilad muna ng sa makalawa po mamumuti na. Sa ano po, tayo po magbibilad ng aming kainin po ulit. Pangalawang araw po yun. At kahapon po inabot tayo ng ulan. Talagang dali na ako ay. Yan, tayo po, tara. Tayo po pa, ano na, sa kabila po. Ang daming kabuti mga kautol. Oh. Kaya itong kabuti nito. Ganda. Ang dami oh. Meron pa dito, yun oh. Kulay puti. Saka yun pa oh. Nakakain kaya to, mga kautol. Ah, dito na po tayo mga kautol. Ito po yung kahapon yan. Pangalawang araw po natin bibilad. Yan. Tanggalin lang po natin yung ano, pato. Haluin na po natin mga kautol. Anong ganda na po ng init mga kautol.
Buong taon mga kautol, walang ano, walang problema sa kainin po. Yari na po rin kabila. Ara naman kasunod isa.
Mga kautol, yari na po. Mamaya naman po tayo maghahalo. Mga isang oras. Halo uli para po mabalik. Yan, habang tayo po ay nagbibilad. Shoutout po kay Sir Antonio Sanchez. Yan. Maraming salamat po. Lagi daw po siya nanonood. God bless po. Saka Tolitz Montejo. Yan, shoutout po. Pramia. Yan, kaya saka po kay Cesare Baristo. Shoutout po. Maraming salamat po. Ito si Tita Marilu Baganes. Shoutout po. Maraming salamat po sa palaging pagsuporta sa aming pamilya at sa aming pong mag-asawa. Aguas Kim, yan, shoutout din. Saka kay Rosalinda Abadiano, shoutout po yan. Helen Rodillo, shoutout. Camillo Billo, shoutout sa iyo. Joey Gueyab, shoutout. Saka kay Ma'am Rose Marie Mento, shoutout po sa inyo. <clears throat> Saka po kay Kati Cervantes, shoutout. Saka po kay Sir Rosario Ilagan, yan, shoutout po. Tita Valdez, shoutout po ma'am. Saka po kay Tita Becky, yan, Ancheta, shoutout po. Saka po kay Pilipina Gonzales, shoutout po tita. Lagi po mag-ingat dyan. Yan. Saka po kay Ma'am Lencel Camara, shoutout po. Saka po kay Sir Warren Cabriga, shoutout pinsan. Saka po kay Tito Fidel Gonzales, yan, shoutout po ng marami. Ingat po lagi. Saka po kay Sir Renan Monggonon, shoutout po. Saka po kay RB Talika Nosa Mabulay, shoutout po. Saka po kay Tita Grace si Sebastian, yan. Saka po kay Tito. Saka po kay Ma'am Cholen, shoutout po. Palagi po, saka po kay Ma'am Mamita Alicia, shoutout po sa aking kaibigan. Ayan.
Saka po kay Ma'am Lorena Bolus. Yan, shout out po. Saka po kay Allen Abiliar. Shout out po. Saka po kay Warren Hernandez. Yan, shout out po. Saka po kay Nanay Eden Cabriga. Yan. Maraming salamat po. Saka po kay Charina Cabriga. Shout out po. Saka po kay Ma'am Marlu Tiemeto. Yan. Sa Sabina Cabriga, Melody Herbas. Shout out po. Tuyo-tuyo na po mga utol. Tuyo na po. Hindi na po maano kapag narikatuyo na. Ah, mga utol. Yari na po. Pag-impis natin. Tayo po'y hapon na rin. Alas 4 na. Yan, sana po yung inspire sa inyo. Yari na po yung aming kainin ng aming mag-asawa. Yan, sana po yung inspire sa inyo. Sipag ng putyaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po sa inyo lahat.
Ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na, mga kautoy.